Kain, kain. Gabi na akong kumain. Katatapos ko lang sa gawain. Wala akong ulam, naubos. Kaya ito na lang ako. Pinagkalpagkalan na inapoy. Tapos sawsaw sa bagoong. Yan o. Ano? Sarap. Mm. <laughs> May itip pa. Mula pa kaninang seven A M nagtatrabaho na ako. Kakatapos ko lang. Meron pa bukas ulit. Pero okay lang. Basta ako magpapahinga na ngayon, bukas ulit. May bukas pa. Oh, sawsaw sa bagoong, oh. Oh, sarap. Meron akong sinigang dito na spare ribs. Kaso, wala nang laman. Sabaw na lang. Kaya yan. Okay na ako. Hindi na ako magluluto. Ito na lang. Itip ay kanin na bahaw. Inikot-ikot. Sawsaw sa bagoong. Tapos kainin. Mm-hmm, kanin kamay ko. <laughs> Apir, apir, apir. <laughs> Mag-apir tayo. Masarap, masarap din paminsan-minsan. Ang kanin ko yun na lang, oh. Mm. Masarap din. Nung mga bata kami, itong ulam namin eh. Special to noon. Mm. Tama na. Too much sa bagoong masama. Mm. Ang bagoong ko, oh. Mm. Yes. <laughs> Ilocano. Hindi ko kinakahiya yan. Mm. Apir. Apir, apir, apir. Alay, alay, alay. <laughs> Sarap. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Isa na lang. Mm, sarap eh. Kasi gutom ako, tsaka pagod. Walang merienda. Bukas maaga rin ulit ako gigising. To be continue. Mm, okay na. Sarap. Mm, bakit ang sarap? Ubusin ko na. Ang ubos na. Gusto ko pa sana yung totong matigas na. Oh, yun, oh, yun, oh. Sarap yun. Ano na? Salamat sa panonood.